Girls, nakapag-decide na ako. Magpapalaki ako ng labi. Nat, bakit naman? Oo nga, maganda na yung lips mo. Diana, alam ko. Pero kung gusto kong palaki yung labi ko, palalaki ko. Desisyon ko yon. Okay? Sige nga, Nat, gawin mo. Kapag maganda yung resulta, gagawin ko din sa labi ko.
Girlfriends!
Girlfriends! Ewan ko sa inyo, basta ako, kontento na ako sa lips ko. Kissable. Tsaka para kanino naman natin gagawin yon? Nat, ikaw, para kanino ba? Para kay Gira? Hindi, Diana. Para sa sarili ko. Noon ko pa gustong gawin to. Ngayon, gagawin ko na talaga. Girls, nasa school daw si Slava. Kasama niya yung mga boys. Girls, susunod ako. Boys, ano ba? Pwede tumigil na kayo? Sumasakit na yung ulo ko.
Diana, seryoso ako. Meron pa ba tayong dalawang pag-asa magbalikan?
So, gusto mong magkabalikan tayo? Sige, bigyan mo ako ng butterfly pendant. Eto, tapos i-date kita ulit. Naintindihan mo?
Sa itsura pala ng pendant na yan, mukhang wala na akong pag-asa. Sige, magti-training na ako.
Okay, Smiley, sa wakas, naintindihan mo. Tsaka meron na akong Marcus.
Diana, ano, mamaya sa cafe?
Ay, Romeo, please, wag mo na akong susundan. Diba noon ko pa sinasabi sa'yo, magpa-practice na kami, diyan ka na.
Romeo, wala kang pag-asa. Kalimutan mo na siya. No chance ka, boy. No chance. Kailangan ko ng pendant. Butterfly pendant. Oh, what's up? Nandito na yung mga pogi. Ba't wala ko naaamoy pagkain? Pare, mukhang magugutom tayo ah.
Wala kasi si Ice.
Hoy Marcus, masyado ka malapit. Naaamoy ko yung ulo mo. Mainit ulo ko, umayos ka. Baho ng buhok mo eh. Guys, babanatan ko na to. Easy ka lang, nandito si Teacher Mike. Baka lalo tayo mabatcha. Alam niyo guys, sumusobra na tong mga basketball players na to eh. Ang sabi ko, umusog ka. Teacher Mike oh, si Marcus, dikit ng dikit. Ah.
Diana, trouble. Trouble talaga yung Smiley na yan. Girls, umalis na tayo dito. Let's go.